Promise, hindi na ako manunumbat.
Hiraman mo muna yung mayabang, este yung mayaman mong boyfriend.
Huwag mo silang diktahan, huwag mo kayong pangunahan na ang gusto ko sa mga kapatid ko, kaya nilang tumayo sa sarili nilang paa, yung hindi umaasa sa mga...
Ba,
May
Maganda dyan.
bisita pala tayo.
Si kuya pa.
Ay, kuya, si Vincent po pala.
Ba, mukhang mayabang ah.
Ay, no?
Este, mayaman.
Hello po kuya, nice to meet you po.
Papainom ka ba?
Ah, nabanggit nga po sa akin ni Isha na mahilig nga po mainom. Na nagdala po ako ng Jack Daniel po dun. Meron na po.
Pera mo ba yun? Mukhang galing pa sa nanay mo eh. May pera ka na ba?
Ah, hindi po.
Kuya, huwag naman pong ganyan. Nakakahiya po sa bisita natin. Tsaka,
Sumasagot ka pa eh. Gusto mo palayasin ko to?
kuya, wag naman po. Oh. Mabait po yan si Vince. Tiwala po ko dyan.
Huwag po kayo mag-alala, saglit lang din naman po ako dito. Ah, hinatid ko lang po si Isha, tas nakainom lang ako ng tubig, kaya napaupo po ako dito.
Pasensya ka na pare ha. Alam mong babae yung kapatid ko. Pinoprotektahan ko lang yan. Alam mo handa ako makipagpatayan dyan para sa kanya.
Naiintindihan ko po. Sige po.
Oh, maiwan ko muna kayo ha.
Sige po, na nandun po yung alak. Kuya mo yun, no? Tama.
Oo, bakit?
Nayayabangan kasi ako eh. Lahat ng kino-question agad yung pera ko eh. Alam mo sa sarili mo, saan ako kumuha ng pera, di ba? Siya ba may pera?
Hayaan mo na yun. Baka ano, nakainom lang, ganun.
Hindi. Eh, yung pinaka-inayo ko sa lahat eh, yung niyayabangan ako sa pera. Dahil alam mo, bata pa lang ako, kumikita na ako ng sarili kong pera. Kaya yun yung dahilan kung bakit ako mapera ngayon. Ayoko nang ginaganon ako eh. Kahit kapatid mo pa yan, o tatay o nanay mo pa yan. Ayoko nang ganun.
Magpasensya ka na.
Eh, ano ba magagawa ko? Muna na nga ako.
Ate, what should I do I have bad grades?
I think next time you need to do your homework on time and your projects para hindi ka mapagalitan ng teachers mo. Okay?
Yeah.
Okay.
But Kuya isn't helping me with my homework.
Hindi kita tulungan. Ano yan? Ba't ano ginagawa mo sa kapatid ko? Ano sinasabi mo?
Hindi, kasi sabi niya, mababa daw yung grades niya. So, sinasabi ko lang na
Kaya niya yan. Alam mo, pinapalaki ko silang strong. Huwag mo silang diktahan. Huwag mo kayong pangunahan na ang gusto ko sa mga kapatid ko, kaya nilang tumayo sa sarili nilang paa. Yung hindi umaasa sa mga kuya o ate o kahit sino ka mag-anak. Kaya nila yan.
tinuturuan ko lang sila.
Hindi mo nga kailangan turuan eh. Kasi ang pagtuturo ko sa kanila, kailangan matuto silang mag-isa. Alis yan, tayo, tayo, tayo.
Eh, paano nila maiintindihan yun?
Kaya nga nila yun eh. Yun nga yung key, di ba? Para maging strong ka na tao, kailangan lahat na figure out mo ng by your own.
Kuya, don't say like that to Ate. She's just trying to be kind to us.
Don't talk to me like that, okay? Tingnan mo, Jarisha. Sumasagot tuloy sa akin. Ba't tinuturo mo sa kanila? Halika rito, sumunod ka. Ayoko masyadong maraming usap-usap. Sumunod ka, ah!
Okay, wait, okay? Keisha and Milan?
I'm sorry about my brother.
No, it's okay. Thank you.
Nga rito, halika rito. Rito. Alam mo, may kasalanan ka pa sa akin sa totoo lang eh. Pinapakialaman mo na yung mga kapatid ko kanina sa taas. Tapos, sino ang ulit yun? Ang pangalan nun? James? Ang pangalan nun? Yung nilalapitan mo kanina binabeso-beso pa. Eh kung paguntugin ko kaya kayong dalawa.
Grabe ka naman. Kaibigan ko lang yun.
Wala akong pake kung kaibigan mo yun. Magkaroon ka ng respeto sa relasyon natin.
Tsaka tropa mo rin yun, di ba?
Wala akong pake kahit tropa ko.
Nakakalimutan mo.
Ako, nagawa ko nga mang-ahas ng tropa ko dati eh. Oh, pwede niya rin gawin sa akin yun.
Huwag mo naman itulad yung ibang tao. Tsaka past na yun, di ba?
Sinasabi ko lang yung mga pwedeng mangyari.
Hindi, okay.
Tsaka isa pa. Pinagmamalaki ka na ba? Ha? Wala kang karapatan lokohin ako. Alam mo bakit? Mga gamit na meron ka ngayon, meron ka kasi dahil sa akin. May ginagamit kang pang eskwelahan mo, may pambayad ka ng tuition mo, may ginagamit kang cellphone ngayon, may ginagamit kang mga camera ngayon dahil sa akin. Binili ko yun para sa'yo. Kaya wala kang ibang gagawin kundi sumunod sa mga gusto ko. Okay? Tsaka isa pa, ito ah. Alam ko, lumalaban-laban ka kasi nandyan yung kuya mo eh. Ito tatandaan mo ha. Wala kayong pera. Dito sa mundo, nabibili lahat ng pera. Kaya hindi ako pwedeng yabangan ng kuya mo may patato-tato lang. Mukha pang mumurahin yung tato. Ha? Kaya-kaya ko kayong bilhin. Kaya wag mo kong angasan, ha?
Alam mo, nice knowing you. Siguro nakainom ka lang. Alis na ako ah.
Ikaw ba may ganang umalis?
O, tol. Parang malungkot ka dyan. Mukhang nag-away ka ni jowa mo na naman, oh.
Wala po. Maliit na problema lang.
Seryoso na tayo. Nga pala, Isha. Okay lang ba mag-stop ka muna this sem? Kasi medyo nabrok si kuya eh. Humina yung racket namin sa work. Nawala yung incentives ko.
Sige po, pero tatry ko na lang po maghanap siguro ng work or part-time. Para din po, ako din po, para pag-aral ko naman po yung sarili ko, hindi yung puro kayo po yung nag-ano dito sa bahay. Sisilbi at nagtatrabaho.
Gusto mo, hiraman mo muna yung mayabang, este yung mayaman mong boyfriend.
Hindi na kuya, hindi na kailangan. Ano, kaya ko na yun. Tsaka lately, hindi ko masyado gusto yung ano niya eh, actions niya. Tsaka parang, in short, sinusumbatan niya ako, kuya. Sa mga porket nakakaangat siya at nabibigay niya yung mga bagay na hindi nabibigay ng iba.
Yan yung sinasabi ko sa'yo eh.
Sinusumbat niya. Sinasabihan niya ano kung ano-ano.
Yan yung sinasabi ko sa'yo. Una pa lang, nung nakita ko yung bata na yun, mukhang mapakayabang na at mapagmata sa tao.
Hindi ko alam, kuya eh.
Kaya ikaw, kabata-bata mo pa, mag-isip-isip ka mabuti ha.
Opo.
O siya, maliligo na ako, hindi pa ako naliligo.
Yeah, what happened? What's wrong?
Nothing. It's just, you guys know Isha, right?
Yeah?
She's been ignoring my calls and I think she wants to break up with me.
What happened? Look. Sad.
Yeah, as sad as it is.
So, what's your plan?
I don't know. That's why I'm trying to think about it, but look, <laughs> there's nothing going in my mind right now.
Wait, I have an idea. Give this to your girl.
What is it? Oh, that's nice. Where did you get this?
Don't end up like Daddy.
<laughs>
Remember, he keeps on shouting, shouting, shouting.
Mommy, right?
Mm. Yeah.
Thank you, huh? Come here, come here. Come here, come here. Come here to Kuya. <laughs> Thank you, huh? Such a nice idea, okay?
Okay.
And I want to say sorry for both of you because I'm always mad at you. Just like Daddy. I don't want to end up like Daddy, right?
Yeah.
Oh.
Yes.
Don't.
<laughs> Thank you guys, okay? I love you guys.
Love you too.
Oh. Sorry na.
Sorry na.
Mali yung tono. Uy, mali yung tono ko.
Kung nagalit ka.
Napapahiya. Pinapahiya mo.
Di, pinractice ko to.
Yes.
Talaga.
Ano ba?
Oh, na.
Sorry. Ah. Basta sorry na.
Tara, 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 tara.
Na.
Kung
Ako lang maliligo eh. Ako wag na.
Ito na ba? Sige, wala ako.
Sa thank you, thank you. Ito na. Yeah. Wala, nalaglag tuloy.
Paandar yan.
Hindi, ano kasi yan, peace offering ko, tsaka isa pa, nakausap ko kasi yung mga kapatid ko. May pinarealize sila sa akin na, alam mo na yun, na dapat ko matutunan. Hindi ko rin pala nakakwento sa'yo, no? Yung tatay ko kasi, mayaman din, tapos napakasawa niya si mami, mahirap. So ayun, kung ano yung nakalakihan ko na lagi niyang inaaway nanay ko na sinusumbat lagi lahat ng binibigay niya. Muntikan ko ng mamana. Kaya ako, yan, gusto ko mag-sorry sa'yo. Ito nga, wait, napakinggan mo ko eh. Gusto ko nga mag-sorry sa'yo.
Na mali yung mga ginawa ko, tsaka yung mga sinabi ko rin kay kuya na masyado kong mataas yung ego ko pagdating sa pera. Sana mapatawad mo ko. Ligawan kita ulit tapos second chance. Promise, hindi na ako manunumbat.
Hindi ka pa nagtatanong ng ano, second chance, second chance na agad ah.
Eh, ano yung magtatanong na nga eh. Sorry na nga eh.
Sige, papatawarin kita. Pero, simula ngayon, di na muna ako tatanggap sa'yo ng kahit ano ha. Gusto ko, pinaghihirapan ko lahat. Kailangan ko, gusto ko. Ganun.
Eh, paano pag gusto ko itong regaluhan or tulungan, di ba?
Tsaka na siguro, kapag nakita kong pagbabago na sa'yo.
Tutulungan na lang kita pero yung hindi na mamahalin.
Oo.
Oo.
At saka, buti naman na-realize mo yan.
Oo naman.
Hindi ka pa siguro kinausap ng mga kapatid mo. Tignan mo, take ka pa ng mga kapatid mo. Alam nila yung mga tama at mali.
Kaya nga eh. Sorry na. Pero ako talaga, na-realize ko talaga na mali talaga. Tsaka, ewan ko ba? Basta, I don't want to end up like my dad. Ay, sorry na. Ay, sorry.
Uy!
Kisha! Nasaan sila dito sa may likod eh. Kisha, tapos, nasaan na si ano? Kisha?
Asan na si ano?
Milan? Saan sila? Come here, come here! Dali, bati na kami ni ano, ni Ate Isha.
Ito talaga, kinasabwat pa tong mga kapatid eh.
Oh, halika dito. Oh, di ba thank you? Ah, si Ate ano, si Milan.
Where's Milan?
Milan!
Oh, andito.
Where are you?
Andito pala kayo ah.
Oh, di ba? Andito sila. <laughs> Tapos sa tabi ko, oh, ha?
Mm.
Mga kapatid ko yan.
Oo.
Diba, promise na sa inyo si Kuya, hindi ko na kayo aawayin, right? I will not be mad at you na.
Yeah.
<laughs> Ba, nakipagbati na ako. Kaya, bati, di ba dapat, Ate Isha supposed to love me, right? Hmm? Oh, kiss na ako.
Anong kiss?
<laughs> Pero seryoso, seryoso, promise.
Kukutusan kita eh.
Deal na tayo, deal. Bati na tayo.
Ano yan? Ganun tayo, di ba?
Bati na. Ay, ayaw nga pala, sorry.
Oo na, sige na.
Okay. Jollibee tayo?
Ano ito?
Yes, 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 yes.
Ay, Jollibee. Jollibee? Okay, let's go. Halika, Jollibee na tayo. Halika.
Yay!
Kakasabi ko lang walang libre-libre.
Halika na! Sagot ka na yung chicken joy tsaka spaghetti.